Ma'am Alming, magandang hapon.
Gandang hapon po din.
Bakit ayaw pa rin ho i-release yung plaka ninyo ng uh, pinagbilhan yung uh, motorcycle shop?
Yun po ang hindi ko po alam kung bakit wala po.
Alamin na natin. Mister Julius Flores, Branch Manager, S I M, Pasay Branch. Sir Julius.
Opo, opo, Sir Raffy, opo. Ito na po si Julius po, sir. Opo.
Opo. Sir Julius, yung plaka po ni uh, Miss Pajares, nasaan na po?
Opo, bali sir, yung huling usapan po kasi namin ni Madam, ah, as per po sa aming head office po, wala pa po talaga siyang plaka. Gawa po ng yung mga two thousand thirteen releases po namin, talaga nagka-problema po sa plaka. Ang naging usapan naman po namin is by tomorrow po, kasi po holiday po ngayon, sarado po aming head office, tatawagan ko po po sa head office namin, pa-, ipapaalam ko po sa kanila na umabot na po sa ganito yung naging sitwasyon po ni Madam Pajares.
Sige po, magsalita kayo.
Opo, Sir Raffy.
Saan lang po, sir, may sasabihin si uh, Ma'am Pajares.
Opo.
Dalawang taon na po siya hindi nagagamit dahil wala ngang plate number. Nagpunta ako sa City Hall, hindi po ako binigyan ng permit dahil wala akong may bigay na plate number.
Sir Julius, kung
Yun ang hinihingi sa
Opo, Sir Raffy, opo.
hindi niyo po kaya mabigay yung plaka, isusulit na lang niya po yung motor at pakirefund na lang po yung kanyang pera kasi what's the use of buying a motorcycle na gagamitin niya pang service yung kung hindi niya man niya magagamit, then ibalik na lang po yung pera niya, sir.
akin.
Opo, Sir Raffy, bali ganito po, Sir Raffy, bukas po, kung ano po yung napag-usapan natin ngayon sa ni Madam, ilan din po i-relay ko po sa aming head office. Pati po yung demand din po ni Madam na kung hindi po mailalabas yung plaka, is either refund na lang po at ibabalik po yung motor. Kung ano po yung napag-usapan namin natin ngayon, Sir Raffy, ipapaabot ko po bukas sa head office.
Aba, ang, alam mo, Sir Julius, ang galing mo. Palakpakan mo si Sir Julius. Sana po lahat ng branch manager sa buong Pilipinas katulad niyo po, Sir Julius. Ang dali niyo pong kausap.
At salamat po, Sir Raffy. Eh, kung ano lang po naman po yung maitutulong ko, yun lang din po. Kasi ang sa amin po kasi, ah, naipress na po namin yung, yung aming rehistro. Pinapasa lang po namin din sa L T O yan. So, hindi ko po alam kung ano po naging problema.
Opo, eh, kasi na, na, ang, ang point ko rito kasi, sir, kaya ako natuwa dahil naiintindihan niyo po yung sitwasyon ni Miss Alming na kapag hindi niya po magamit yung kanyang motor, sayang naman, eh, i-request niyo sa inyong kumpanya na maibalik na lang yung pera. Very good yan.
Opo, opo, ah, opo. Yung, yun po yung ipaparating ko po sa kanila na yun po yung demand ni Madam.
Okay.
Opo.
So tomorrow, sir, pupunta siya dyan sa inyong kumpanya. Sa,
Dito po sa branch namin. Sir, sa Buendia po kami, sir, ah, hindi po kami sa Pasay, Sir Raffy. Para makausap ko din po siya ng personal. Kasi isang buwan na lang naman din po yung kulang niya eh. Eh, nag-usap na po kami nung nakaraan. Sabi ko po sa kanya, ipapalad ko po yung aming L T O. Kasi sir, chinek ko po sa system namin, wala pa po talagang plaka si Madam.
kaya nga po, sir, sasamahan po namin na lang siya bukas sa pag-uusap ninyo para kami po ang testigo Na kayo po ay gagawa ng lahat na magagawa nyo, kayo po Mister Flores, upang naman eh, masatisfy nyo po itong si Miss Pajares sa kanya pong uh, problema ngayon, mabigyan solusyon.
Opo, opo. Opo, Sir Raffy, opo. Basta gagawin po, gagawin po namin, Sir Raffy, yung magagawa namin para matulungan po siya.
Sige po.
Opo, opo. Bukas po, Sir Raffy.
Sir Julius, bukas sir ha, darating kami dyan.
Opo, Sir Raffy. Ah, sige po. Opo, antayin ko po kayo
Magandang hapon po sa inyo, Sir Julius. Ma'am, bukas final na ho na pag-uusap to.
Opo.
Sasamahan po namin kayo. Kailangan po mabibigyan kayo ng definite date kung kailan nyo makukuha ng plaka. Kung ako po sa inyo, dapat bago matapos ang taon.
Opo.
Kapag hindi po nila maipangako yan, o kapag wala sila masabi sa iyo kung kailan, then ilakad po natin na lahat-lahat ng naibayad nyo po, kasi one month na lang daw po, bayad na kayo? O two months na lang?
Opo, binabayaran ko na po yan pero hinarang ako ng kolektor. Sabi niya, ma'am, wag ka muna magbayad ng last na hulog dahil walang plate number.
Okay, kaya nga, lahat ng naibayad mo, ibabalik sa iyo ng buong buo.
Wala pa nabibigay. Opo.
Kapalit noon, ibabalik mo rin yung motor nila.
Opo.
Quits na po.
Opo.
Kami po ang mamamagitan para masiguro mababalik sa inyo yung pera nyo.
Salamat po, Sir Ma'am.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sige.
Okay na. Nagpapasalamat po ako, Sir Raffy, dahil sa tulong mo. Nandito na po yung plate number. Nakuha ko na sa loob ng tatlong taon na paghihintay. Naka, nakamtan ko na yung hinihingi ko na plate number. Kung di dahil po sa inyo, hindi, hindi ko po makukuha yung plate number ko.